Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong September twenty twenty-three, sa bayan ng Malapatan, Sarangani, nagkagulo ang mga residente matapos sila makita ang di umano, isa raw pakpak ng manananggal.
Pakpak ng ano? Pakpak ng
Wakwak.
May wakwak, sa wakwak. Nanindog na akong balahibo kay nakita ako sa pakpak gyud.
Ang probinsya ng Sarangani ay matagal nang nababalot ng misteryo dahil sa mga kwento-kwento ng manananggal. Ayon sa mga saksi ng di umano ay pakpak raw ng manananggal, nakita raw nila itong nakasalampak sa lupa. Upang mabigyan ng kasagutan, tumungo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa lugar kung saan natagpuan ang pakpak raw ng aswang. Ayon sa kanilang pagsusuri, napag-alaman na isa itong patay na pagi. Nakakatuwang isipin na maski ang mga pagi ay napagkakamalang aswang dahil lang sa kakaunting Pilipino ang nakakakilala rito. Kaya naman for today's video, aalamin natin ang iba't ibang bagay na dapat mong malaman tungkol sa mga manta ray. Sa ganitong paraan, hindi na natin sila mapagkakamalang pakpak ng manananggal. Matutuklasan ninyo kung bakit sila tumatalon sa tubig, bakit sila nagtitipon-tipon, at bakit isdang demonyo ang tawag rito ng mga mangingisda. Pero bago tayo magsimula, huwag mong kakalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat! Dito sa Komodo National Park, matatagpuan ang mga naglalakihang Komodo Dragon sa lupa. Ngunit sa ilalim ng dagat, dito mo makikita ang mga dambuhalang manta ray. Ang Komodo National Park ay isa sa mga lugar na paboritong puntahan ng mga turista upang makakita ng manta ray. Kung tutuusin, ang mga manta ray ay matatagpuan sa may init at tropikal na bahagi ng karagatan, kabilang na dyan ang Pilipinas. Malaki ang pagkakaiba ng manta ray sa stingray. Ang mga stingray ay merong panusok sa buntot, kaya delikadong hawakan ng stingray dahil pwede ka nitong matusok. Pagdating sa mga manta ray, wala kang dapat ikatakot. Ang mga manta ray kasi ay walang panusok sa buntot, kaya ligtas itong lapitan ng mga tao. Ang salitang manta ay hango sa wikang Espanyol na ang ibig sabihin ay mantel. Para daw kasing malapad na tela ang isda na ito sa tuwing lumalangoy. Mabilis mo itong makikilala dahil sa flat nitong katawan na kung lumangoy, akala mo ay lumilipad.
Dahil sa kanilang malapad na palikpik, nakakayanan nila ang lumangoy ng paiba-ibang direksyon. Kaya nitong tumimbang ng one thousand two hundred kilos, halos kasing bigat ng giraffe. Kaya rin itong humaba ng twenty-three feet, mas mahaba pa sa katawan ng anaconda. Dahil sa kanilang sukat, ang mga manta ray ang isa sa pinakamalaking isda sa buong karagatan. Kahit malaki ang kanilang katawan, kinakain nito ang isa sa pinakamaliit na nilalang sa karagatan. Ang mga manta ray ay filter feeder. Ibig sabihin, kinakain lamang nito ang maliliit na plankton gaya ng euphausiids, copepods, mysids at maliliit na hipon. Ito ang dahilan kung bakit palagi nakanganga ang manta ray dahil sinasagap nito ang mga plankton na nagkalat sa paligid. Yang nakikita mo na parang sungay, yan ang cephalic fin. Mahalaga sa manta ray ang kanilang cephalic fin dahil nakakatulong ang palikpik na ito sa pangungulekta ng pagkain. Sa tuwing busog na ang mga manta ray, bumibisita ito sa coral reef. Ang mga coral reefs ay ang tahanan ng isda na cleaner wrasse at ito ang gustong bisitahin ng manta ray. Trabaho kasi ng cleaner wrasse ang kumain ng parasitiko na dumikit sa balat ng manta ray. Kinakain din nito ang mga patay na balat o dead skin cells, kaya't mas nagiging malusog ang balat ng isda. Pero hindi lahat ng isda na lumalapit sa manta ray ay may pakinabang. May mga isda gaya ng remora ang mas gustong makiangkas at dumikit sa manta ray. Problema ito sa manta ray dahil bumabagal ang kanilang paglangoy sa tuwing may nakadikit na remora sa kanilang balat. Dahil dyan, nakaisip ng simpleng paraan ang mga manta ray upang matanggal ang mga pesteng remora. Isa-isa silang tumatalon sa tubig. Sa ganitong paraan, natatanggal ang mga nakikiangkas na remora. Kaya nilang tumalon sa taas na tatlong talampakan. Ang tawag sa ganitong estilo ay breaching. Maski ang mga balyena ay marunong gumamit ng breaching. Ayon sa mga scientist, maaaring ginagamit ng manta ray ang breaching bilang paraan ng komunikasyon. Naniniwala ang mga scientist na tumatalon ang mga lalaking manta ray dahil ito ang kanilang paraan upang manligaw sa mga babae. Nagaganap ang mating season ng mga manta ray tuwing buwan ng Oktubre hanggang Enero. Naglalabing-labing ang mga magjowang manta ray tuwing gabi kung kailan bilog na bilog ang buwan. Nagtitipon-tipon ang mga lalaki at babaeng manta ray upang bumuo ng malaking grupo. Squadron ang tawag sa grupo o ang malakihang pagsasama-sama ng mga manta ray.
Tuwing buwan ng pag-ibig, palagi mong makikita ang mga lalaki na sunod ng sunod sa mga babaeng manta ray. Matatapos lang ito hanggang sa makapili ang babae sa kung sino sa mga lalaki ang kanyang magugustuhan. Kapag nabuntis na ang babaeng manta ray, dadalhin niya sa kanyang sinapupunan ang kanyang baby sa loob ng isang taon. Pagkalipas ng isang taon, manganganak ito ng parang baby pancake. Ang tawag sa baby manta ray ay pups, parang mga puppy. Espesyal ang pagbubuntis ng mga babaeng manta ray dahil bihira lang ito manganak. Nanganganak lamang sila ng isang baby kada dalawa hanggang limang taon. Medyo mahaba ang buhay ng manta ray dahil umaabot sila sa edad na singkwenta. Kahit na magkakamuka ang mga manta ray, meron silang paraan upang makilala nila ang isa't isa. Napag-alaman ng mga scientist na walang manta ray ang may parehong spot sa tiyan. Ang mga pagkakaiba sa spots ng kanilang tiyan ang nagmimistulang pagkakakilanlan o yung parabang identification card ng mga manta ray. Mahalaga ang mga batik na ito sa tiyan ng manta dahil ito ang ginagamit ng mga scientist upang matukoy at makilala ang bawat isang manta ray. Isa sa mga napag-alaman ng mga scientist ay ang pagiging matalino ng manta ray. Sila kasi ang may pinakamalaking utak sa lahat ng isda. Ayon sa mga scientist na sumusuri sa behavior ng manta ray, kaya daw nito makilala ang kanilang sarili sa harap ng salamin. Kahit espesyal ang lahi ng manta ray, maski sila ay hindi ligtas sa mapanirang aktibidad ng mga tao. Madalas kasi sa kanila ay hinuhuli upang katayin at ibenta sa palengke. Kung minsan, kinukuha lang ang kanilang palikpik at hasang upang ibenta bilang traditional Chinese medicine. Ayon sa I U C N o ang International Union for Conservation of Nature, ang mga manta ray ay vulnerable species o yung peligro na ring maubos. Mabagal kasing magparami ang mga manta ray kaya malaking kawalan sa kanilang populasyon sa tuwing may pinapatay na isang manta ray. Dito sa Pilipinas, iligal ang pagpatay sa manta ray. Ang isang kilo ng manta ray ay nagkakahalaga lamang ng tatlong daang kilo. Pero kung pananatiliin mong buhay ang isang manta ray kesa katayin, kaya nitong humatak ng libo-libong turista kada taon. Kapag maraming turista ang bumisita upang makakita ng manta ray, marami ding mga lokal na residente ang mabibigyan ng magandang kabuhayan. Dito sa Pilipinas, naging sikat ang diving spot ng Sorsogon at Masbate kung nais mong makakita ng manta ray. Ikaw, gusto mo rin bang makakita ng manta ray? O matatakot ka dahil sa laki ng isda na ito? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Francis Castro. Belated happy birthday kay Delton Gabe. Hello rin kay Gabriel Clay Pascual. Shoutout kina Jaden Kurt at Jace Caden Ignacio. What's up kay Joshua Villarreal, Carl James, Kyrie John at John Kenneth, Kyle Madrigal, at kay Naila at Nuwaila Mosab. Maraming salamat sa inyong panunood na see you guys on my next video. F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!